Ang ganda-ganda naman itong mga halaman na to, oh. Yung mga variegation yung sa dahon nila. Oh, super gaganda talaga, oh. Ang lamig sa mata, ang fresh. Ito yung isang napakaganda eh, yung si Miss Andrea yata ito. Pakicorrect na lang po kung mali ako. Nagbe-blend siya ng cream, tapos pagka yung ano siya sa araw, ayan oh, ganyan. Nagki-cream siya, tapos may brown. Tapos nag, nagpa, parang pa, ano, pastel green ba to? May pastel green. Pagka hindi siya masyadong ano sa araw, ayan oh, naggi-green yung ilalim niya, tapos yung ibabaw niya. Yun nga yung may cream, may brown. Ito oh. Ito, iba din yung kulay niya dito, pero parehas lang naman sila oh. Ito naman yung si chocolate na ano, yung mocha na tinatawag. Nagbe-blend naman yung kanyang green, yellow sa kanyang dahon. Ayun oh. Magandang ganda-ganda rin niya. Ito naman yung nagre-red naman yung mga edges niya oh. Pero depende kasi sa sikat ng araw eh. Ito kasing mga to, kapag talagang nasinagan sila ng araw, pwede pa itong mabago yung kulay nila eh.
Pero ang gaganda naman ng mga kulay nila.
Ito naman yung tinatawag na zebra plant. Meron siyang ano, dark green foliage, tapos ano, shiny din yung leaves niya. Tapos may stripes na, ayun o, yung yellow or cream. Yun yung sa dahon niya. Tapos ito, kung ating mapapansin, oh, dark na dark yung pagka-green niya kapag ka hindi siya natatamaan masyado ng araw. Tapos ito naman yung variety ng mga crotons. Ayan, ang ganda-ganda ng pagka-yellow niya, oh. Kapag ito talagang sagana sa araw, yung liwanag ng araw, talagang nag-yellow yung mga yan, yung mga dahon na yan. Ito pang ibang variety ng crotons, oh. May mga spots siya na mga yellow. Ayan, oh. Para bang mga star. May mga parang isinabog na mga, <laughs> yung para bang watercolor na isinabog. Ito naman yung isang lemon lime naman. Ayan, pagka talagang naarawan siya, ayan yung kulay niya. Pero pagka hindi talaga, ayun, nag-green-green lang siya. Yung ating mga pothos, hindi nawawala ito sa listahan kasi talaga napakaganda ng itsura nila, oh. Silver satin, enjoy pothos. Ayun, ang gaganda talaga ng mga dahon nila. <clears throat> Tsaka si <clears throat> golden pothos.
Ito pa yung ano, oh, Chinese croton yata ito, yung si caricature. Meron ding ano to eh, may pink din siya na ano, yung variety na pink. So itong si Ficus triangularis, kilala din siya sa sweetheart tree kasi nga yung kanyang shape ng dahon ay parang heart shape o triangular shape. Tapos yun nga, glossy din yung kanyang ano, leaves. Ito naman yung si Calathea zebrina. Di ba ang mga Calathea talagang ano siya, yung ano nat-, alam natin na masisela na halaman. Pero kapag nahuli mo na yung kiliti niya, ayun, okay naman siya. Tsaka meron ding mga talagang sensitive, meron din namang okay din naman siyang alagaan. Ang gusto ng mga kalit-, Calathea, nasa ano sila, yung bright area. Tapos ayaw nila ng natutuyuan yung kanilang potting soil. Gusto nila yung medyo, ano, medyo moist. Itong variety ng Dieffenbachia na to, na si Compacta, napaka-attractive niya, oh. Gustong-gusto ko talaga yung itsura niya. Ayan, meron siyang ano, yung white blotches. Ayan, ang ganda-ganda talaga niya. Ito naman si Doña Aurora, ang variety ng isang variety ng aglo na napakaganda rin ng kulay niya, oh. May red na guhit sa gitna. Tapos may mga yellow, cream, red, green. Yan, oh, Doñang-Doña ang kanyang dating. Ganda-ganda. Ito naman yung tinatawag na kutsarita. O, di ba ang ganda rin ng kulay niya, oh. Meron din pink nito, oh. Ang ganda din ng kulay. O, di ba? Kahit mga mumurahin, talagang ang ganda-ganda ng kulay nila sa mata. Ito naman yung Moses in the Cradle. Ayan, pag tatamaan na sila ng araw, ang ganda rin ng kulay nila. Ito naman yung Schefflera o Five Fingers. Ayan, oh, halos nagye-yellow na yung buong dahon nila. Ito naman yung corn plant. Pwede rin tong indoor, pwedeng outdoor. Ang ganda rin ng pagka-yellow niya sa gitna. Ito naman yung Japanese bamboo na variegated. Ang ganda ng pagkaano niya, oh, yung mga yellow blotches sa dahon niya. Parang ano to, slow grower kasi ang tagal na nito sa akin eh. Ang liit-liit pa niya, oh.
Ito naman si Clusia rosea. Ito din yung ganda-ganda ng ano na leathery yung ano niya, yung ano ng dahon niya, ang kapal-kapal. Yun nga, pwede nga siyang sulatan eh. Kilala din siya sa ano, mas kilala siya sa ano, autograph tree. Meron nga pala ako ng vlog dito eh, itong autograph tree na to, na nasusulatan yung kanyang dahon. Tapos ito yung napaka-common na mga variety ng dumbcane. Yung mga white sa gitna. Tapos, ayun na, para ba siyang ano, yung pechay. Para siyang pechay na yung gulay, <laughs> itsura niya. Ito, ang ganda-ganda nitong Birkin na to, oh. Kaso, pag nga yung hindi siya masyadong ano sa araw, ayan lang siya, oh. Hindi masyadong nag, uh, kick, nag-yellow green yung kanyang dahon. Nagwa-white. Hindi masyadong nakikita. Pero kung ito, yung bagong ano niya, oh, yung bagong lalabas na dahon niya, parang ano na siya, nagki-cream, nagwa-white. Alam niyo pa tong, itong si Aralia, yung halaman na to, yung kilala din siya sa Papua. Di ba napakaganda niya, oh. Cream na, nagki-cream yung kanyang dahon. Pagka ano siya sa araw talaga, oh, yung halos mawala na yung pagka-green niya. Oh, di ba ang mura-mura lang itong halaman na to, tsaka parang hindi na nga ito ano ngayon eh. Parang wala na ako nakikita sa mga garden shop. Kasi parang ito pa yung mga unang halaman pa. Tsaka yun nga, kahit na siya mumurahin, napaka-attractive naman nilang tingnan, no? Napaka, ano yung dating nila, oh. Talagang mag-enjoy tayo sa kanilang mga kulay. Ito pa rin pala yung variety ng Syngonium na meron ako dito sa, ano, sa ating munting hardin. Ayan, may mga red vein yung kanilang dahon. Ang ganda rin niya, oh. Parang nagba-brown. Yung mga bagong tubo. Ito namang Mayana na camouflage. Hindi na ito common eh. Hindi na to ano ngayon. Parang ano na siya, rare na ito eh. Wala na tayong makikita sa mga ano ito, sa mga garden shop o sa mga ibang ano, wala na to eh. Kumbaga ito na lang yung natitira sa <laughs> natitira sa ating munting hardin na ano. Hindi ko ano, hindi ko siya pinapabayaan kasing mawala kahit na ano, itusok-tusok lang na pa isa-isa. Kasi ang ganda-ganda ng kulay nila eh, kahit na sabihin ano, mumurahin lang siya. Kumbaga kasi ang mga Mayana, ano lang, mabilis lang ang buhay nila. Kaya <laughs> yun nga, parang nagsawa na yung mga mga kaplantita, kaplant mama natin. Wala nang mga Mayana ngayon na nagtatanim yata eh. Meron din tayong variegated na lucky bamboo. Ayan o, oh, ang ganda rin ng kulay niya.